Hello mga bibi, kamusta na kayo? Pasensya na, medyo natagalan ako sa pag-upload ng mga videos ko. Nahihirapan kasi akong pagsabayin ang pag-e-edit at saka ang pag-aalaga sa alaga ko dahil nagkasakit siya nitong mga nakaraang araw. So ngayong araw na to ay pupunta kami sa Fanling. Bali maglalaro siya ng golf doon for two hours. So mag-aantay ako sa kanya sa labas kasi bawal kami sa loob ng golf club nila, lalo na kapag katulong ang kasama, hindi nila pinapapasok. Eto, medyo mabibigat yung mga dala ko pero wala tayong um, choice kundi buhatin dahil kasama to sa trabaho. Eto nga pala, kanina pa ako nag-aantay, hindi ko na nakunan yung mga kaganapan kanina. At natapos na rin ang oras ng pag-aantay ko kaya babalik na ako sa alaga ko.
Ito yung place niya.
Ito nga palang tinatambayan ko ay dog park, so ganito ang itsura niya. So ngayon ay tatawid lang ako at dun sa harap, yun na yung pinaka-golf club nila. Meron kaming antayan dun, waiting area, pero bawal na akong mag-video kaya siguro puputulin ko muna itong pagkukuha ko ng mga videos.
Hmm.
So ito, pag uwi namin kanina, after nila mag-dinner, nag-asikaso na ako ng sarili ko, naligo at nagbihis. Malamig talaga. Tapos, kinabukasan, medyo putol-putol yung mga kuha ko kasi nga hindi ko masyado maasikaso. Tapos eto, magluluto nga ako para sa kanila dahil Sabado ngayon at bukas ay day off ko. Eto yung, um, niluto ko ng medyo matrabaho kaya um, ipapakita ko na lang siguro sa inyo. Ang alam ko parang napicturean ko na to at naipakita ko na sa inyo.
Ay, kabayo. Okay.
Itong recipe na lulutuin ko ay galing sa Thailand. Natutunan ko to sa pangalawa kong amo dito sa Hong Kong. Maanghang pala ito kaya nagugustuhan din talaga ng mga amo ko. Kada ako lilipat ng amo ay iniluluto ko rin lahat ng mga nakasanayan ko ng lutuin. Ngayon pagka hindi nila gusto, hindi ko na inuulit. Pero sa ngayon gusto pa rin naman nila yung mga eh, niluluto ko para sa kanila kaya kinukontinue ko lang. Tas minsan dinadagdagan ko na lang.
Alam nyo, totoo talaga yung sinasabi nila na struggle. Kapag ka gumagawa ka ng mga ganitong content, mahirap din talaga siyang pagsabayin. Pero alam nyo, kapag ka gusto mo rin ng isang bagay at gusto mo talagang matutunan, pagtsatsagaan mo. Ngayon, eto ako, kahit hirap na hirap, talagang tinatry ko lahat yung kaya ko para makakuha ko ng video. So, sa limang niluto ko, dalawa lang itong naipakita ko. At pagkatapos ko magluto, eto naglilinis na ako. Hindi ko na ipakita yung iba ko pang niluto kasi andito si among lalaki. Pabalik-balik siya sa kusina kaya hindi ako makadiskarte ng picture. So, eto, pagkatapos ko ngayon, bali magpapahinga na ako. Ang kagandahan lang din talaga dito sa bago kong amo, kahit anong oras ako matapos, kahit seven o'clock pa yan or seven thirty, basta natapos ko lahat, sasabihin nila sa akin magpahinga na ako. Hindi rin talaga sila kagaya nung dati kong amo na inaabot talaga ako ng alas dose sa pag-aantay kahit wala na akong gagawin. Dito sinasabi nila sa akin na hindi ko kailangan mag-antay dahil kaya naman daw nilang gawin na sa sarili nila. Basta natapos ko yung trabaho ko, okay na. Day off ko bukas kaya may pahinga na. Ah, kagigising ko lang pala, alas diyes na ng umaga, late na ako nagising kasi ang agang gumising ng mga amo ko, dinig na dinig ko yung away nila kaninang alas sais ng umaga. Pero hindi pa rin ako bumangon, pinilit kong bumalik sa tulog. So, no choice ako, kailangan ko talagang lumabas ng bahay kasi pag nag-stay ako dito, lalo lang ako mapapagod kasi nga maya't maya nag-aaway ang amo ko. Bata pa kasi ang mga amo ko, kaya marami pa silang bagay na hindi na pagkakasunduan mag-asawa. Pag nag-aaway pa naman sila ay susme, sigawan din, sigawan doon. Talagang maaabala ka sa pagtulog. So ito na nga, pag uwi ko sa Pilipinas at pagbalik ko dito, grabe talaga yung nilaki ng bilbil ko. Alam niyo yung dati kong pantalon na twenty-two lang, ngayon twenty-four na. So ito, ito dapat ang isusuot ko yung gray, pero pinalitan ko uli siya dahil hindi ko masyadong type. Nasasakal ako dun sa long neck niya. Parang di ako komportable. So ito na lang yung isusuot ko. Magsasapatos na lang ako at saka magdodoble na lang ng jacket. Wala talaga akong plano ngayong araw na to kung saan ako pupunta. Pero may usapan kami nung iba kong kasama na mga vlogger na um, magagala kami at magsisimba. Kaya sabi ko sa kanila, sige susunod ako dyan. Kaya ito, papunta ako ngayon para makita sila. Pasensya na kayo, puro semento ang nakikita nyo kasi iaangat ko pa lang yung cellphone ko, may mga nakatingin na, nahihiya ako. So parang hindi ko matatapos tong videos na to.
O, syempre, pagkatapos ng day off, balik ulit tayo sa trabaho. Ito nga pala yung time na nagkasakit yung alaga ko. Bali, pinagsama-sama ko na lang sa isang video yung mga kaganapan sa buhay ko nitong week na to dahil nga nahihirapan akong i-edit. So, ang gusto ko lang is ma may ma-share ako sa inyo, makita nyo kung ano mga pinagagawa ko. Bali, ito, ang taas ng lagnat niya dito. Kagabi magdamag siyang nilalagnat, thirty-nine ang lagnat niya, kaya dinala na namin siya sa doktor. Tinamaan siya ng sakit kasi nga sobrang lamig, diba? So pagkagabi dito sa kwarto niya, sobrang lamig. Kahit may heater, hindi tinatablan kasi nga nasa taas kami, thirty-seven floor kami. So open yung, yung aming paligid, tapos dagat pa yung kabila. So ayan, sobrang lamig kaya inatake siya ng trangkaso. Eh masama din ang pakiramdam talaga ng amo kong babae, pero pinilit din niyang pumasok sa trabaho. So no choice talaga, ako lang mag-isa. Ang amo kong lalaki nasa Dubai, nag-travel. So bali ang nagtutulungan ngayon is ako, yung alaga ko at saka yung amo kong babae. Naaawa din ako sa amo kong babae kasi nga late na siya umuwi, tas pagdating niya pa sa bahay nagtatrabaho pa yun. Kaya rin siguro sumama yung pakiramdam kasi minsan nakakalimutan na niyang kumain. Minessage ko na nga kagabi yung amo ko, sabi ko wag na siya mag-alala, ako na bahala sa anak niya. Tapos basta ang sabi ko sa kanya, kahit sana paano kumain siya kasi nakakalimutan niya nga kumain. Bali, lalong sasama yung pakiramdam niya at hindi siya gagaling. Sinabay ko sa trabaho ko yung paglalaba ng damit ko kasi inabot na ng isang linggo hindi pa ako nakakapaglaba. Naubusan na rin ako ng mga damit na gagamitin dahil unti lang naman ang mga pang-winter ko. So ito ngayon, isasampay ko na, nagugutom na rin ako dito. Pero hindi ako makakain kasi kailangan ko munang pakainin yung alaga ko bago ako kumain. Paiinumin ko rin ng gamot at saka babantayan ko yung temperature niya. Kung hindi bumaba, ibabalik ko rin namin sa doktor. Pero hayaan nyo na, magkakape na lang muna ako. Kapag naman may kape ako, eh, na, nagkakaroon ako ng lakas ng maghapon. Pero syempre hindi rin maganda na puro kape lang ang iniinom. Dapat talaga kumakain tayo ng tamang pagkain. Tawang-tawa ako nung pinapanood ko tong videos na to at i-edit ko. Hindi ko naman siya pwedeng hindi isasama kasi wala akong mai-upload. Kaya isinama ko na. Pagmasdan nyo naman ang aking bunganga or ang aking bibig nakanganga. Hindi ko alam, pag busy ako, tapos parang ang daming, um, ang daming pumapasok sa isip ko. Ganyan ako. Ewan ko kung bakit, mannerism na ata yung tawag sa ganyan.
Nasabi nga pala sa akin ng amo ko na lilipat daw kami ng bahay. Sus, eto na naman ako. Katatapos ko lang na mag-asikaso ng lipat bahay sa dati kong amo, eto na naman ako. Pero at least ngayon nasabi ko na sa amo ko o sa alaga ko na ilang beses na ako nalalaglag dito sa higaan ko sa hagdanan. So sabi ko baka pwede na ang tutulugan ko ay nasa baba at ang mga gamit nila sa taas na lang ilagay. Sa susunod uli, salamat sa pagsama sa akin habang pinapanood nyo itong mga videos ko. Thank you ulit.
Thanks for watching.